Umagang kay ganda, kabayan. Umagang kay ganda. Sa araw na to, kabayan, mag-ano tayo ng runners, kabayan. Kumbaga, tinuturo natin, kabayan, paano ano to. Ito yung coco peat na in-sterilize natin, kabayan, niluto natin para wala ng bakterya, tsaka mabilis siya mabulok. Tapos naglagay tayo ng perlite, tapos vermicast. Ayan. Yung walis tingting natin, kabayan. Kailangan, kabayan, nakapatong lang talaga. Kasi kusang maglalabas yung ano nito, kabayan. Kusang maglalabas itong ano nito. Ugat. Yan, kabayan, yan, kabayan, oh. Oh, yan, oh. Oh. Diba ang ganda, kabayan? Ang ganda. Yan. Tapos medyo ibaon natin, kabayan, para di matumba. Para yung tubig din nito, kabayan, yung moisture nito, hindi mabilis matuyo. Yan ito, kabayan, pangalawa to, kabayan. O, diba? Napakaswerte ko dito, kabayan, kasi itong variety na Kingberry, yung ibang mga bumibili nito, hindi nila napaparunner. Bit na, oo. Tapos ibaon natin, kabayan. Ayan, para di matumba. Tapos, kabayan, yung may ano yan, pangalawang ano yan, yung kabayan, oh. Yan, pangalawa. May ugat na rin, so lalagyan na rin natin. Sa ano, nakapatong lang talaga, kabayan. Hindi kailangan ibabaon siya. Kapatong lang. Para hindi mabulok agad yung pinaka ano nito. Tapos ito, kabayan, siyempre makakuha na siya ng nutrition dyan o vitamina benefits. Ito, tataba na rin to, kabayan. Gagapang na rin to. Kasi tumutulong na siya sa mother plant na ano eh, na magpapalaki sa kanya dahil baga nakakuha na siya ng mga nutrition. Yan. Ba, ang ganda, kabayan. Runners na to, kabayan, napakalusog nitong runners na to, kabayan. Ano, ang ganda, ang laki, kabayan, oh. Oh, ang taba, no? Taba ng runners, ang ganda. Kita mo lang sa personal yan, kabayan, yung runners na yan. Napakataba, kabayan, ganda. Hirap na sa ilagay. So hindi siya ano dyan, dito siya.
Ito siya banda at nakakatayo siya na maayos. Kung saan siya pwedeng makatayo na maayos. So, baon din natin para di magagalaw. Yan o, mayroon susunod na isa tapos isa pa. Bali dalawa. Oh, marami tayong runners na anuhin ngayon kabayan. Sa araw na to kabayan, ang gawain ko kabayan, nag-ano ng mga runners kabayan. Yan. Para mabaon lang siya mas kabayan. Para hindi galaw-galaw. Diba ang ganda? Nakakaano yung runners na maayos. Kakaupo siya na maayos. Yun oh. Yun. Ito. Pwede na to. Umulan dito sa Rizal kabayan. Dalawang araw na pagitan ng isang araw umuulan. So lalong gumaganda yung strawberry natin. Kasi alam mo naman yung ulan, pag maganda talaga sa halaman, wag lang sobra. So pag ano na talaga, pag lagi nang umuulan, kailangan lalagyan na natin ng ano to kabayan. Yung lagyan na natin ng plastic para di mabulok yung strawberry natin. Yung runners na to, may ugat, marami ng ugat kabayan, kaya hukayin natin yung ano kabayan. Yan, ang ganda ng ugat kabayan. Ito pwede na rin ito kabayan. Kaya pwede na siya ilagay dito para mabilis siyang lumaki. Medyo marami-rami ito. Kasi ngayon lang ako uli nag-ano ng mga runners. Kabayan, oh, ganda ng runners kabayan, oh. Malusog-malusog yung taba, oh. Dito sa kabila bayan. Ito. Dito siya pwede. Ito kabayan, nakailang talon na to na ano. Isa, dalawa, tatlo. Tatlo na siya kabayan mula dito sa ano. Mula dito sa kabilang puno. Natin to dito kabayan. Dito kasi oh, may ugat na rin kabayan, marami na rin ugat niya. Yan, marami na rin ugat.
So, ito naman yung kabila niya. Para pag marami ng ugat kabayan, pwede na natin siya tanggalin. Tapos itilipat na natin sa mga taniman. Unahin natin dito. Yun. Ito kabayan. Kabayan. Ito. Saan siya pwede ano? Ito dito, ito dito. Ito kabayan. Ito kasi kabayan, transparent. Makita mo na yung ugat kung makapal na pwede na siya. Tapos magagamit mo uli kabayan kasi hindi basta-basta nabubulok to. Kahit ilang taon mo gamitin to, wag lang magkabasag-basag kabayan. Yan. Basta ng dahon. Yes, ito, may dalawa to kabayan. Ali, apat pa to. So, saan natin papwestuhin to? Dito na natin. May mga bato kasi bayan, may mga bato nakita mo, may mga bato nakita mo, may mga bato akong kinuha. Ibig sabihin, dalawang bisis na nagbunga to kabayan pag ganito. May dalawang bato, dalawang bisis na nagbunga, tinanggal ko lang. Kasi ang purpose natin ngayon kabayan, magpaparami ng strawberry. Yung mga plants ba, magpaparunner. Kaya tinanggal natin bunga para lumalabas din yung mga runner niya. O magiging malusog yung puno niya, tataba siyang tataba. So kaya nagpaparunner rin tayo kabayan. Hindi natin kailangan muna ng bunga ngayon. Saka na lang pag marami na talaga. So, may mga ugat sa kabayan. Kita pa ba kabayan?
Ito may ugat na rin kabayan. Dito na siya sa kabila. Kita pa ba yung kabayan? Yun, isa, dalawa, tatlo, apat. So may waiting pa na dalawa kabayan. Ano lang yan. Marami pa tayong gagawin dun sa iba. Itong runner na to kabayan, malusog din to kabayan. Oh, taba oh. Malusog din sa kabayan. Lusog ng hanger, runner na to. Yun. Yun, kasama siya dito kabayan. Ito. Kasama niya. Yun. Sug tayo konti ito. Sug. Yung runner na to kabayan, dito siya, pwede siya dito. Saan siya pwede komportable? Dito, pwede siya dito. So, baba natin yung ano dito. Yan. Ipit. Ano natin ito? Medyo may ugat na sa kabayan. Iba natin yung ugat.
Ayan, okay na. Ito, susunod na rin ito. May bulaklak. May bulaklak. Pakaraming runner to kabayan, no? Ito, daming runner dito banda kabayan. Daming runner. Oh, dami runner kabayan, no? Ganda nito, no? Daming runner. Ito. Mga runner kabayan. Daming runner. So, kailangan maayos natin kabayan dito. Ayos natin itong mga runner na ito. Ito runner din. Ito runner din pala kabayan. Runner talaga. Yung runner na to, masyado nang maano yung runner dito. Masyadong malaki na yung runner. Dami runner kabayan. May runner. So mag-ano tayo. Ayusin natin yung runner na maayos. Ito muna tayo mag-umpisa siguro. Ito muna natin kabayan. Ito malusog yung runner kabayan. Taba oh. Runner. Taba na runner. Tapos ito. Ito na lang tayo.